Ako po si Anan Marcelo. Nagtitinda ako dyan sa labas namin. Medyo may edad na rin, 39 na ako.
Ako po si Rosemary Ginto Sundiang, 42 years old, byuda, may 6 na anak. Nagta-tricycle po ako. Tapos sumasideline din po ako sa JNT kapag meron pong mga arrivals na dumarating.
Ako si Zoraida Romano, 43 years old. Housewife lang, nag-aalaga sa akin lola.
Teresita del Rosario Beta. Ito, awa ng Diyos, extended pa ang due date ko.
Jenaline Dumandan po, 40 years old. Ngayon po is barangay volunteer.
Ano po yung pagsubok po na hinaharap niyo po sa araw-araw?
Mga gastusin, ganyan, di ba? Siyempre, di mawawala yan.
Sa pagsubok po, kota na po ako. <laughs> Nabiyuda po ako 3 years ago. Tapos po, na-diagnose ako na una, meron po akong bato sa apdo. Tapos po noon, after a month lang, 2021 din, na-diagnose din po ako na may cancer. As in, sobrang kota na po talaga ako. Kasi mahirap maging nanay, mahirap maging tatay. 6 yung anak ko. Ang hirap po para sa akin kasi warrior ako. Kailangan ko maghanap buhay, magpuyat, magpagod para sa kanila.
Yung pag-aalaga ko sa lola ko, siyempre araw-araw kasi minsan magsusundo pa ako, minsan maaga yung alis ng panganay ko. So wala akong mapag-isip ako sino saglit. Saglit na titingin, kaya kailangan mapatulog ko muna siya bago ako magsusundo sa anak ko.
So kahit na anong hirap na tinitiis ko, laban lang, sige lang, kapit lang sa itaas. Naku Lord, kako pa sana ako pa malampasan ko itong pagsubok. Alam ko may mission pa ako.
Ngayon kasi tatlo yung anak ko, pinaka-ano kasi araw-araw yung mga baon nila. So minsan nagsasabay-sabay yung bills, tapos yung baon, pagkain. So kailangan yung dapat naka-budget talaga.
Ano naman po yung pinanghuhugutan niyo ng lakas para po malampasan yung mga pagsubok na yun?
Makita ko yung mga anak ko, wala sakit, sigla.
Yung motivasyon ko po yung mga anak ko. Kasi po, sabi ko nga, kahit anong mga nangyari sa akin, thankful ako kay God kasi mababait yung mga anak ko. Minalas man ako dun sa mga tatay nila. Pero yung mga anak ko po mababait, may takot sa Diyos. Tapos po, matatalino. Yun po yung pinakaano ko. Matatalino po sila, mababait.
Una sa Diyos, pangalawa sa pamilya, sa kanila, sa pamilya ko. Sila, kasi sila lang naman dahilan ba't tayo nabubuhay, di ba? Yung pamilya natin, yung kasama natin pang araw-araw. Unang-una, siyempre, ang Panginoon.
Yung pananalig ko sa Maykapal.
Inuuna ko siya. Lord, kako, matanda na ako, kako. Eh, kayo na po ang bahala. Akayin niyo po ako sa matuwid na landas. Dahil minsan po, nagiging negatibo ang pananaw ko sa buhay.
Sa ano, pamilya, kasi sila talaga yung priority ko. So itong pagtatrabaho ko ngayon, parang ano lang, sideline lang. Pero once na may nangyari sa bahay, iwanan ko yung trabaho ko, punta ako sa bahay.
Ngayong Pasko po, ano po yung sa tingin niyo na makakapagbigay ngiti sa inyo?
Sama-sama kaming mag-ano, Christmas Eve, gano'n. Kasi dati, hindi kami ano eh, sama-sama eh.
Yung matupad po yung ano, yung lagi kong hinihiling kay Lord para po kahit pa paano guminhawa na yung buhay namin.
Siguro yung kumpleto kami, kahit na konti lang yung nakahain, basta kumpleto kami, nandiyan kami. Tapos yung kahit yung mga kamag-anak namin sa malayo, magbabatian ba na tatawag, ganyan.
Makakapangiti ngiti sa akin na present lahat yung mga talagang nagmamahal.
Siyempre maibigay ko yung kasi magbe-birthday yung anak ko, 18 years old. Meron siyang big dream.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Maraming salamat sa ano, Smile. Napasaya naman ako. <laughs> Smile nga, di ba? Sana marami pa kayong matulungan tulad namin.
Marami po salamat at dahil ako po isa sa mga natulungan nyo na magkaloob at mapangiti ngayong darating na Pasko.
Maraming maraming salamat. God bless you.
Una po, nagpapasalamat po ako sa Diyos sa ginamit niya po na ano para po mabigyan po kami ng tulong. Pangalawa po sa Smile at sa mga staff po. Maraming maraming salamat po.
Unang-una gusto ko po magpasalamat sa Smile, sa binigay ninyo dito sa lola ko kasi kahit na simple lang siya, napakamalaking halaga po sa kanya, lalo na sa lola ko. Thank you, thank you. Sana pagpatuloy niyo yung pagtulong niyo sa mga tao, sa mga yung kabutihan niyo at mag-grow pa lalo yung Smile. Pagpatuloy pa rin. Gabayan kayo ng Diyos. Maraming salamat. Peace Universe!